Heto na mga kababayan ko. Dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte lalaya na daw. Uy, saan banda? <laughs> Lalaya na daw yung tatay ng mga DDS. Yan po ang mga pinapakalat nila ngayon sa social media. Even the Vice President ay umaasa na nakanganga. Ano daw? Lalaya na daw si Digong. Ang tanong ko po dito mga kababayan ko, may katotohanan po ba ito? Yung mga pinapakalat po nila sa loob ng social media na yung tatay po nila na si Duterte, lalaya na daw. Yan ho ang pinaniniwalaan ng mga taga-suporta ng mga DDS, mga kababayan ko. Yung mga DDS vlogger ko nagpapakalat ho ngayon at sinasabi ho nila na lalaya na daw ho ang kanilang tatay na si Duterte at mapagbibigyan na daw ho ng Netherlands. Ay, ito po mga kababayan ko. Sinabayan pa po nito ng mga interview mga kababayan ko na nagpapasabi, na nagsasabi si Sara Duterte mga kababayan ko na may pag-asa ng lumaya ang kanyang ama mga kababayan ko sa nangyari dahil daw po napost na daw po sa website. At ang nakakatawa pa po dito mga kababayan ko, mga kapatid, eh malakas daw ho ang paninindigan. Ngayon ho ginagawa ho nila, minamind conditioning na naman po ang mga kababayan natin para mabitbit na naman nila mga kababayan natin sa kawalan. At yung mga umaasa mga kababayan ko na makakalaya yung tatay nila, eh ganito ho ang nangyayari ngayon. Tuloy-tuloy na ho ang kanilang pagbablas at pagmamind conditioning na naman. San ba nagmula ang kwentong ito mga kababayan ko? Ay ito, mapag-usapan natin mga kapatid. Ito po, pag-usapan na natin to. Ito po yung mga balita.
Maraming salamat, Faith Del Mundo.
Formal nang naghain ng depensa ang kampo ng mga Duterte para ipabasura sa International Criminal Court o ICC ang kaso at palayain na ang dating Pangulo.
Okay, mga kababayan ko, narinig nyo po, unang-una sa balita po ng News 5, mga kababayan ko, klarong-klaro naman ang sinabi. Formal na naghain ng depensa ang kampo ni Duterte. Wala pong sinabi doon na palalayain na si Duterte. Ha? Wala na. Okay? Wala pong sinabi. Kaya wag niyo pong bulagin ng taong bayan sa mga fake news peddler po nila mga vlogger. Ito po, tuloy.
Sa frontline ng balitang yan, si Marian Enriquez.
Ah.
Halos 2 buwan matapos dalhin sa the Netherlands si dating Pangulong Rodrigo Duterte,
Uy, ang bilis ha. 2 buwan na pala, no?
naghain ng depensa ang kanyang kampo para ipabasura sa International Criminal Court ang kaso laban sa kanya.
Okay, naghain ng ebidensya ng depensa ang kanyang kampo para maipabasura. Hindi pa po pinapalaya. Itong mga DDS vlogger na to, Ano, pinapaasa nyo na naman yung mga OFW na hibang na hibang kay Duterte. Pinapaasa nyo na naman yung mga tao na mga taga-suporta ninyo para suportahan na naman kayo. Lalo na yung mga vlogger nila na nabubuhay sa pambuburaot. Oh, sabi, nanonood ako sa channel nyo kanina. Lalaya na si Tatay Digong, lalaya na si Tatay Digong. Oh, walang problema mga kababayan ko. Ayan yung number ko sa baba, ayan yung GCash. <laughs> Ganyan tirada nila kanina eh. Kaya nga tawan-tawa ako mga kababayan ko eh. Tuloy.
Ipinitisyon din nila na palayain na ang dating Pangulo.
Ipinitisyon.
Sa naturang dokumento, iginiit ng kampo na walang jurisdiksyon ng ICC sa Pilipinas matapos ang opisyal na pagkalas ng bansa sa Rome Statute noong 2019.
Nako! Ngayon pa lang mga kababayan ko, alam kong hindi lalaya si Duterte. Mga kapatid, promise, hindi. Negative. Negative makalaya si Digong. Negative, negative. Sobrang sobrang layo. Layo sa pangarap nila. Alam mo ngayon pa lang mga kababayan ko, sinasabi ko na po, maibabasura to, mga kababayan ko. Actually, it's a mind conditioning na lang sa taong bayan yung ginagawa talaga nila. This is a mind conditioning mga kababayan ko. Klarong-klaro to eh. Klarong-klaro na magiging mind conditioning to sa taong bayan. Nasasabihin nyo na mapapalayain si Duterte, ipapabasura. Ang sinasabi ng mga vlogger nila, lalaya na si Digong. Dito ay pinababasura pa lang. Putya, mga advance pala tong mga vlogger ni Digong ah. Hindi lang sa pagbabalita, pati sa pagpe-fake news, advance. Tuloy.
Kaya hindi raw pwedeng magpatuloy sa kaso ang ICC dahil wala ng legal na batayan ang kaso. Si Vice President Sara Duterte tiwalang mababasura ang kaso laban sa kanyang ama.
Ito, isa pa itong sinungaling na to.
Ngayon ay nakalagay na officially sa ICC website yung pagbabasura ng kaso dahil sa kawalan ng jurisdiction ng ICC at sa immediate release ni Pangulong Duterte.
Ano daw? Ay daw ah. Hindi porke pinablish na ipinababasura nyo. Clarify natin ah, para dun sa mga bobong na listener ng mga Duterte. Hindi porke pinalagay doon sa ICC website, ipalalayain na si Digong. Okay? To be clarify. Hindi porke inilagay sa website ng ICC, ng International Criminal Court, na naghain sila ng motion consideration para maghain ng depensa para kay Duterte, mga kababayan ko. Hindi po sinabi doon, mga kababayan ko, makinig kayo ha, hindi po sinabi doon na palalayain na.
Wala pong sinabi, mga kababayan ko, na palalayain na si Duterte. Inilagay lang sa website na kayo po ay naghain ng ano, mga kababayan ko, ng depensa laban sa kaso ng tatay mo sa ICC. Wala pong sinabi doon na palalayain po ng ICC yung tatay ninyo. Nakananteteng oh, na maos naman na punye, matameto oh, nigeto. Diyos ko.
Ayon naman sa Malacanang, bahagi lang ng due process ang inihaing depensa ng Duterte camp kaya hindi raw sila makikialam.
Correct. Correct. Talagang hindi man makikialam ang palasyo dyan kasi depensa yan ng ano eh, ng mga Dutertards, mga kababayan ko eh. Honestly, kailangan ng mga Duterte, mga kababayan ko, na sila ang dumepensa doon kasi pagkakataon na nila yan doon na patunayan na walang kaso tatay nila.
Kung ang depensa nila ay walang jurisdiction ng ICC, then that's part of due process.
Correct.
Let them be. At kung ano ang magiging tugon po dito ng ICC, eh, nasa kamay na po yan ng ICC.
Correct.
Nauna na
Ito yung sinasabi po nila, sinasabi po ni Tambalustay, mga kababayan ko, na wala pong na wala pong jurisdiction ng ICC. Alam mo, wag na nating gawing bobo ang taong bayan dito eh. Because alam ng taong bayan na may jurisdiction ng ICC. Bago kumalas si Duterte sa ICC, mga kababayan ko, nakapag-file na ng kaso si Sonny Trillanes, kaya siya nakulong. Kaya nakulong si Digong, mga kababayan ko. So supposed to be, mga kababayan ko, klarong-klaro, uulitin ko lang, kung ang krimen ay naganap nung panahon na ang ICC, mga kababayan ko, ay nasa Pilipinas pa, pasok pa sila. Nung kumalas sila, 2019, 2018, naganap ang EJK. So pasok pa rin, mga kababayan ko. Nasa Statute of Rome yun, na dun sa ating treaty na pinirmahan doon sa kasunduan, na kapag ang isang krimen ay sakop pa ng ICC, mga kababayan ko, sakop pa ng ICC, mga kababayan ko, eh wala pong kalaban pasok pa rin ang jurisdiction ng International Criminal Court dito sa Pilipinas. Kaya siya dinampot. Suddenly, mga kababayan ko, wala lang proseso dito sa Pilipinas. Nung kumalas tayo, nawalan lang ng authority si ICC. Pero kaya niyang magpatupad ng batas using Interpol. Oh, yun ang totoo doon. Now, mga kababayan ko, you think bibitawan ng ICC si Digong? Hindi. Mga kababayan ko, hindi.
Hindi bibitawan si Duterte ng ICC. Bakit? Mapapahiya ang ICC niya kapag binitawan nila si Duterte at napauwi. Ibig sabihin, mahina yung funnel nila. Pero napakalakas ng laban ng kampo ng mga ipapatawag doon sa ano. I don't want to mention any information. Ayoko masunog ng mga Duterte. Basta ang alam ko, mga kababayan ko, yung mga testigo nasa Netherlands na. And they are ready for September para lumaban doon, mga kababayan ko. Para harapin yung berdugong diktador na si Duterte. Kaya po, wag ho kayong maniniwala na wala hong sakop ang ICC. Bago pa nangyari ang EJK, mga kababayan ko, member pa po tayo ng ICC. At nung kumalas po tayo sa ICC, mga kababayan ko, eh nangyayari pa rin po yung EJK, pero may pananagutan pa rin ng Pilipinas at may pananagutan pa rin sa ICC si Duterte, mga kababayan. Kaya wag na ho nilang ipagpilitan na walang ano, yan ho ang inaano nila, yan ho ang ipinipilit nila. Hindi, walang ano, sabi nila, walang jurisdiction ng ICC sa Pilipinas. Walang ano, walang karapatan ng ICC daputin si Duterte dito. Meron po, mga kababayan ko, at yun po malaking patunay dun. Diba?
Ng ICC.
Nauna nang nanindigan si Pangulong Bongbong Marcos na legal ang pag-aresto kay Duterte dahil may obligasyon ang Pilipinas sa Interpol bilang miyembro nito.
Correct. Diba? Correct. Alam mo, sinasabi ko sa inyo, eh, napakatalino ni Pangulong Bongbong Marcos dyan eh. Sinabi niya na hindi niya papapasukin ng ICC. Kahit na wala yung ICC, mga kababayan ko, may Interpol naman tayo. Yun ang hindi natunugan ng mga tulongges na ano, na tulongges na mga DDS. Hindi nila naramdaman yun. Akala kasi nila baliwala lang ang Interpol. Kaya itong si Duterte, mga kababayan ko, eh, po, kampanteng-kampante. Sabi nga eh, papuntahin nyo na yung ICC dito sa akin, ito ganyan, damputin nyo ako, nagyabang ka ngayon, di nandiyan ka sa Netherlands, nagpapaawa ka.
Sa ngayon, hawak pa rin ng ICC si Duterte habang hinihintay ang confirmation of charges na nakatakda sa September 23.
Kita mo, 23 pa.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez, News 5.
Alam nyo, huwag nyo nang paasahin mga DDS yung inyong mga taga-suporta. Sapagkat hindi na uuwi tatay nyo. Aminin natin, mga kababayan ko, na kahit magpakalat pa kayo na uuwi na si Duterte, magantay pa kayo sa pintuan dyan, di na siya uuwi. Oo, di na uuwi. Promise, mga kababayan ko. Alam mo, minsan kinakantahan ko na nga si Digong eh. Alam niyo yung kanta ko doon, mga kababayan ko? Yung ano, di na siya uuwi. Di na siya uuwi. Tatay niyong aning-aning hindi na uuwi. <laughs> Mga DDS ha.
Alam nyo, minsan nagtitripan ko kayo, promise. Mga kababayan ko. Hindi na uuwi tatay nyo, huwag na kayo umasa. Haharapin at haharapin ng tatay nyo yung dapat niyang harapin sa international court, mga kababayan ko. Talagang dapat niyang harapin yun. Kasi, because human rights ang ang kaso niya eh. Biro, how could you imagine there's a 30,173, 72, if I'm not mistaken, who died on extrajudicial killing. Napakaraming Pilipino. Dapat pong managot si Duterte doon, mga kababayan. Kaya po mga kapatid, kung umaasa po kayo mga DDS na uuwi pa si Digong, wag na po kayong umasa, mga kababayan ko. Ang pinakamaganda, mag-move on kayo, gawin nyo na yung dapat nyong gawin, at tanggapin nyo na na si Digong hindi na uuwi, mga kababayan. Yan po yung dapat nyong unahin at gawin, intindihin, no? Wala nang uuwing Duterte sa Pilipinas. Kung meron man, mga kababayan ko, swak sa garapon na yon. Ha? Kaya kanta na lang kayo. Kaya nga kinakantahan ko na lang kayo mga DDS eh. Hindi na siya uuwi. <laughs> Hindi na siya uuwi. Tatay niyong aning-aning hindi na uuwi. <laughs> Kaya mga kapatid, mga kababayan ko, eh, mag-isip-isip kayo, mga kababayan. Tingnan nyo mabuti. Alamin nyo na mabuti. Tapos suriin nyo yung mga sinasabi nila. Ang lahat po ng sinasabi ni Sara Duterte ngayon ay maliwanag po sa sikat ng araw, mga kababayan ko, na isa po ito, ha, makinig kayo. Isa po itong pagmamind conditioning ng mga tao sa Pilipinas para makakuha pa po sila ng isang boto. Oh. Kaya mga kababayan ko, bay mag-isip-isip kayo, hindi porke sinabi nung Duterte na uuwi tatay nila, mapapauwi, nasa website na daw yung pangalan. Eh, paniniwalaan nyo na, magsuri kayo, mga kababayan ko, at pag-aralan nyo mabuti yung mga lumalabas sa social media sapagkat ngayon po ay talagang mind conditioning ang ginagawa nila para palakasin yung kanilang kampanya, mga kababayan ko. At gagamitin nila yung opportunity na to upang makahikayat pa ng mas maraming boto para sa mga kaalyado nila. Mga kababayan, tama na po ang panloloko nila. Panahon na po para sa bagong Pilipinas. Ito na po yung hinaantay natin. Unti-unti na natin natutupad ang lahat para sa bansa natin. Hindi nyo po ba napapansin? Simula po na nakulong si Duterte sa the Netherlands, tumahimik po ang buong bansa natin. Wala pong gulo, wala pong ingay, wala pong kung ano-ano. At kung wala po kayong makitang mga nagrereklamo sa kalsada, nagrereklamo sa kalye at nagge-generate ng away. Yan po ang kinagandahan dito. Sa pagkakakulong po ng dating Pangulong Duterte, tumahimik po ang bansang Pilipinas. Huwag na sana natin guluhin, mga kababayan ko. At tapusin na natin ang dapat tapusin. Ako po si Biyahe ni Koy. Please don't forget to follow, like, and subscribe.